Kasi yung mga ganyang itsurang mala anghel lang, yung dila rin daw, anghel din yan. Kaya magdilang anghel ka sana. Tsaka ang papel ng ninong at ninang is pangalawang pamilya. I mean, pangalawang magulang na gagabay sa inyo. Hindi para magbigay ng mga kagustuhan nyo. Ayan si ma'am.
Thank you, Kuya.
Paano yun? Ay, paano? O, di ba? Yes, ma'am. Opo, say hi ka. <laughs> Ayos lang. <laughs> Ang init lang, ma'am, ah. Wait. Okay na, ma'am? Ako hindi pa. Eh, okay na. Bago tayo umalis, ma'am, naka-vlog ako, ha. Paalam ko lang. Ayun. Yan si Ma'am Eri. Basta kung saan ka tinatawag na komportable sa pananamit mo. Go! Kasi yan yung magdadala ng aura mo eh. Yung postura na gustong-gusto mo, di ba? O, di ba? Ang galing ko.
Ang galing! Ang galing!
So, ayan. Ah, singit ko lang, ma'am, ah. Ah, yung parapol ko nga pala, yung mga kung ano natin dyan, followers natin dyan, abangan nyo yung biglang gulat ni Asian Blackboi. Baka kayo na yung sa, sa mga kakakuha ng aking riding jersey. Sponsored by, eto, Premium Gears. Ayan.
Matagal ka na nagbablog, kuya?
Ma'am?
Matagal ka na nagbablog?
Actually, bago lang. <laughs> Mga ano, mga six months na rin. Um, ang followers ko sa ngayon, ma'am, is six point one pa lang. Million. Joke lang. <laughs>
Nawawaw na ako dito.
Hindi, six thousand, six thousand lang naman.
Dadami ba yan?
Ma'am, sana man magdilang anghel ka.
Dadami.
Kasi yung mga ganyang itsurang mala anghel lang, yung dila rin daw, anghel din yan. Kaya magdilang anghel ka sana. Hahanapin ko si ma'am, si Ma'am Eric. Tatambay ulit ako sa Mega Mall para sa free ride dahil sa kanyang bus-bus. Oh, di ba bus-bus? Huwag mo ituloy.
Nalibre ako ng sakay.
Huwag mo nang ituloy. E, atras mo na, pre. Ang tigas din niya, no?
Oo, bro.
Like a boss eh. Akala mo laki ng sasakyan ko.
<laughs> Bakit may mga ganun tao? Pwede ka naman mag-adjust na lang, no? Kaysa magkaroon ng aksidente, mag-aaway pa kayo. Pag nag-aaway kayo, magta-traffic dyan, traffic na nga.
Baka yung ganun din sa dala. Uy!
<laughs>
Kaya ganun for the
So ayan ma'am, clear naman yung usapan natin, no?
Oo.
Maganda naman yung dating sa inyo.
Oo.
Yan.
Ano, gusto ko nga magpabili ng helmet din sa'yo.
Talaga?
Wala akong
Meron tayo niyan. Pero yung ano, yung linaw ng usapan natin, ang may dahilan niyan, itong ginagamit natin. Yeah. <laughs> Nakapag-promote na naman ako. <laughs> Ah, uh, isingit ko lang ulit ha. Maraming maraming salamat sa Freedconn Intercom sa binigay niyong Freedconn na kung saan nagagamit namin ni ma'am. Mapapansin niyo sa aming video, tingnan mo. Tuwan-tuwa si ma'am dahil clear yung usapan namin. Di ba ma'am?
Oo, hindi ka tulad pag, ano, pag walang ganito.
Oo, di ba?
Sobrang parang bulol-bulol yung kausap.
Saka ano, iwas, iwas ba yung ano, yung sigawan?
Oo.
Hindi tayo mapagkakamalang uh, nag-aaway, di ba?
Oo. Mga magjowa nagsigaw na.
Parang jowa. Sabi ko, sunduin mo ako ng ganito, hindi mo ako sinundo. <laughs> Peace lang, joke lang, joke lang. <laughs> Lagi ka nag-motorcycle taxi, ganyan.
Oo. Madalas. Pero first time ko lang talaga maka-encounter ng
Talaga ba? Gusto mo araw-arawin na? <laughs> Joke lang. Nag-ano, no? Nag-apply as a regular driver. Malapit na. Malapit nang humingi ng palad yung mga inaanak nyo. Merry Christmas, everyone!
Totoo.
Ayan na. Usapang Pasko, ra. Handa na ba kayo?
Ready na yung twenty pesos ko.
<laughs> Baka mas mahal pa yung ampaw na bibilin mo <laughs> kaysa dun sa laman. Mm, tsaka ang papel ng ninong at ninang is pangalawang pamilya. I mean, pangalawang magulang na gagabay sa inyo.
Yes. Gagabay.
Hindi para magbigay ng mga kagustuhan nyo.
True.
Ha? Tandaan nyo yan. Kamusta na kayo ninang at ninong ko?
Talo.
Wala akong pambili ng mag sa susunod eh. Nong, nang, manipis na po yung gulong ng motor ko.
Oo.
Baka naman.
Hampas ko sa'yo yung gulong.
Sabi ng ninang mo, no? Ang tanda-tanda mo na, dapat ikaw na lang nagbibigay sa amin, hampas ko sa gulong mo eh. Mga ganun. Gusto ngayon yung mga may kondo, no?
Oo. Tapos lahat na maliligaw sa akin, bubuhayin ko.
Uy!
Lahat na maliligaw sa akin, bubuhayin ko. Lahat na maliligaw sa akin, bubuhayin ko.
Uy!
<laughs>
Narinig nyo ha? Sa lahat ng followers ko doon, lahat ng manliligaw kay ma'am, kaya niyang buhayin.
Joke lang. Joke lang.
Hmm. Pero kung siseryosohin nyo, bahala kayo.
<laughs> Ako na lang seryosohin ko.
Oh, tumatanggap naman si ma'am basta seryoso ha. Wag lang yung ano ha. Wag lang yung paasa. <laughs>
Okay.
Saktan pa ako dyan.
Hmm, di ba masakit yun? Lalo na pag ano, yung tipong ibibigay mo, ibibigay na yung thirteen months saka bonus nyo.
Oo.
Hindi pala. Yun ang mas masakit.
Sakit talaga. Ang wala.
Pero di ko kayang bumitaw. <laughs> May ganon.
Pero di ko kayang bumitaw, ika'y masasaktan.
Hmm, kasi ma'am, school yan ma'am eh.
Ay, ano ba yan?
Yes ma'am.
Shit, akala ko sa bayan.
Hmm, ikaw talaga. Sabi mo taga rito ka. Sabi mo, condo to eh, di ba? Hindi ba?
Hindi ah. Hindi. Kailangan sa kanya.
Eto?
Oo. Ano sila ko dyan, oh.
Ah, ito, ito, ito. Sa unahan pa.
Hindi yellow na yan. Oo.
Ah, yung sisig. Ito ba yun? Inakyat ko na. Baka pakapihin tayo ni ma'am.
Ano nga, hindi ko nga ako sa kaso.
Ay, sa... Sorry ah, mataas nga pala. Dapat ako nauna. Ayun.
Ito kuya ba?
Wait lang, mama. Magkano ba to?
Sige kuya, huwag mo na ako.
Sigurado ka? Kukunin ko to. Ito, tatapon ko. Ma'am, out ka muna sa ano natin, vlog natin.
Thank you.
Ayan si ma'am.
Thank you. Sa kuya.
Paano yun? Ay, paano yung ano pag mag-out ka ng B P O? Pag mag-out ka sa B P O, ano sinasabi mo?
Pa- Sinasabi ko?
Wala lang, I'm out.
Hindi. Ano sabi ko lang ano? Um, thank you for calling for Suspicious Information Support. This is Elle again, and I just want to make you aware that there will be a brief survey after this call. So if you're interested uh, regarding how I assist you today, so um, just stay on the line and I'll connect you over directly to the survey.
Ang haba.
Yun, ganun.
Ang haba pala. Ayoko na maging B P O. Bye, ma'am. Thank you. Ingat, ingat. Out.
I'm never gonna say goodbye. Goodbye.